Hello?
Tao.
Oo, ako na. Papasok na ako. Akyat na ako.
Sino yan?
Ah, ako, siyempre, hindi mo ako kilala.
Ay, hala, buti nagpunta ka.
Oo. Ano nga, pinapupunta mo ako dito. Ako kasi nag-deliver. Ang dami kong, ano, binibideo kita, oh. Kaya nga ako nagpaalam sa iyo na nagbi-video ako eh. Oh, ibibideo ko yung ano mo. Baka makita baka may Oo.
Halika dito tayo sa ano, kwarto ko.
Bakit?
Message kita kasi alam kong nagba-vlog ka eh.
Ganon. Anong gagawin ko? May kailangan.
Baka makatulong ka sa akin na mai-boost yung self-esteem ng mga kananayan, mga ibang parents.
Ay, magaling ako dyan. Don't worry, magaling. Hindi ka nagkakamali sa taong inimbitahan mo dito. Guys, inimbitahan ako dito, guys. Nandito ako sa kwarto ni Miss Ni Madam, ni Madam, Madam, Madam.
Pasensya na po.
Hindi guys, hindi kami nagmamarites dito ha. Pinapunta ako nito ng isang tao na ito. Kanina pa, tawag siya ng tawag sa akin na punta daw ako. Eh, ang kainit-initan. So, ano yung sadya nga?
Ito na nga, di ba nga ako'y may naging problema.
Anong sadya mo? Anong relate?
Na Alam ko na makakatulong ka din sa akin.
Anong, bakit? Ay, always din naman ako eh, kahit kanino eh. Basta wag lang pera ha.
Ay, yung mga parents kasi na basta na lang silang nagpagamit or nagamit. Sana ma-warningan sila.
Ah, okay. Oo. Always ganun lagi ang issue talaga, guys. Yung palang mga tao na yung talagang kung minsan kasi desperado na, na parang magkaroon lang ng pera, mga ganon. Pero unawain din naman natin sila doon. Pero kailangan din natin i-educate sila doon na hindi lahat ay pera-pera. 'Di ba?
Oo.
Naku, makakatulong tayo dyan. Diyos ko, makakatulong tayo dyan. Matutulungan natin dyan. So, kukunin ko doon yung pinaka-importante na pwedeng gawa ng content. Di po ba? O, di po yan. So, allowed mo ako niyan na. Ayan, narinig nyo ha. Inallowed ako ni Madam Chuchan. Yan. Na kukuhaan ko ng content. Ay, so, yun ba yun ang nais mo?
Or mga kababaihan na hindi po tayo magpapagamit.
Okay, sure. Sure, no problem. If we always believe and think of ourselves that we are a professional, sometimes we forget to feel the person in front of us. We have no idea that the person in front of us needs our understanding, need us to feel them, need us to listen to them, right? It is because of our professionalism, we also have no idea that we put ourselves down in front of them. Because you know why? That is a pride. You know what, guys? What makes me to have this idea? It is because of those experiences to one person.
I know that she is loaded last month and she kept on crying. And I thought those things is already settled. But kung minsan, kung sobrang pride natin sa sarili natin, tapos hindi tayo nakapag-isip ng tamang procedure, ng tamang paraan para maging maayos ang mga bagay-bagay, imbis na makapagpatawad or makapanghingi ng tawad, hindi na natin magawa yon. Kasi nandun na tayo sa, or maybe, meron kang personal interest, agenda sa mga bagay-bagay, kaya hindi ka nakafocus sa naramdaman ng isang tao kasi nga, iba yung nasa isip mo eh. 'Di ba? Iba yung nais mo mangyari. Ganito sa nangyari sa kanya, guys. Panoorin nyo ito. Talaga naman, I really feel kung ano yung nais niya. And then, nakita ko naman yun na she is trying to humble herself. Pero,
Na aktual na nandyan sa harap natin nangyari. Hindi po madali ang maghingi ng sorry online. Dahil lalong-lalo na kung ito ay public apology. Kina-question kung paano maging sincere ang pagsusorry natin.
Every profession we're in, we has this a huge responsibilities and duties. It doesn't matter you're a nurse, doctor, engineer, teacher, or whatever is that. Kahit ano pa mang profesyon ang hinahawakan natin, ang pinag-aralan natin, we are still human. We can always use our heart and mind. Kung sa tingin natin that we are being fair to other, I think that is a victory you gain. Uso talaga sa ating mga Pilipino na magkumpol-kumpol. Uso sa ating mga Pilipino na makipagtulungan. At higit sa lahat, uso talaga sa ating mga Pilipino na pagtutulungan ang isang tao na nag-iisa. Pero guys, ito yung na-experience ko sa sarili kong laban eh. Kung ako ay lumaban para sa aking karapatan, hindi ko kaya kailangan na kakampi, hindi ko rin kailangan yung tulungan ako na pagtulungan namin yung isang tao. Hindi ko kailangan yun kasi parang sa pakiramdam ko, may madadali ako, sa pakiramdam ko, may madadamay ako. Mas maigi na nga lang na ikaw na lang talaga mag-isa ang haharap sa problema na yan. At least, harapin mong mag-isa, pagdesisyonan mong mag-isa.
Kasi kung marami kayo, kung ano pa yung haka-haka ng iba, kung anong tulak ng isa, kung ano yung sulsol ng isa, hindi mo na alam na nagkamali ka na pala. Mas maigi talaga na mayroon talaga tayong sariling paninindigan. And kahit ano pa man ang profesyon na mayroon tayo, iisa pa rin dyan ang patutungahan. Kagaya nito guys, kasi siguro dahil natuto na siya sa mga bagay-bagay na pinagdaanan niya, kailangan niya talagang ipaglaban, kailangan niyang harapin ng mag-isa ang laban. Panoorin niyo guys.
Ang dignidad niyo pala ay may halaga. May halaga. Ito na po ang ebidensya ko. This is the full evidence that I have. Hindi ba po nakakahiya na ang dapat kayo'y sundan ng mga susunod na henerasyon? Kayo ang gumawa ng hakbang na ang dignidad ng tao ngayon ay pwede lang palang bayaran? Lumalaban po ako para sa tama. Ang tingin niyo noon, ako'y iiyak-iyak lang, nagmamakaawa, dahil kinukuha ko talaga ang punto niyo kung anong sadya niyo sa akin.
She is having a mixed emotions on that video. But before on her video, she was focusing her emotion that she really feels sorry to herself. Yung dawi siya pag umiyak siya para yung ramdam ko talaga na yung gusto niya matapos ang problema, na talagang sincere siya, na pinakita niya yung humbleness niya. She's having a mixed emotions. Nandun na yung masaya siya, excited, na palaban. Kasi alam niya sa sarili niya na ito na siya. Ito na siya ngayon. Kaya kung minsan guys, ang mga tao natututo talaga sa atin kung paano natin sila tratuhin. Ito guys ha, I did not mention any persons here. Kung ano man ang masasabi ko dito, it is for everybody na talaga naman mapulutan din nila ng aral. Sometimes we don't have any idea that whatever we did to someone is for them to learn something from you. Totoo yun guys. Nang akala mo na gagawin mo yun sa kanya para kawawain siya, para ilulubog siya, hindi mo alam yun na yung ginagawa mo sa kanya, magagamit niya pala yun para palakasin niya yung loob niya.
Really, no? Anyway, guys, it happens to me also. Pero kung minsan, pag matigas ang ulo, talaga naman, paglaruan ko na lang. Talaga naman, i-enjoy ko na lang. Kaysa naman ma-stress ako. 'Di ba? Sana nagkaroon man lang ng magandang usapin noon. Sana nakarating yan sa guidance at doon pinag-usapan. Kasi pareho lang din naman parent eh. Alam niyo ba guys, nakaka-disappoint lang talaga na may mga ganong eksena. Lalo na yung mga tao na inaasahan natin para sa mga anak natin. So, I am not saying anything here na ma-hurt ko kung sino man yung individual na involved sa bagay na yan. Hindi po, wala po akong intensyon yan. Kaya lang, para kasing imbis na mapaayos ang samahan, imbis na maging maayos ang relasyon ng both, kasi hindi kayo talagang tawagin na both parents eh. Imbis na maging maayos yan, imbis na masettle, na maayos, bakit naman kasi makarating pa sa ganon? Diba? Imbis na hanggang doon na lang sana, ay magiging worst pa. Kaya, you know what guys? It is only a piece of advice from me na I think just try to listen, try to feel the person in front of you. Or either through text, through messages, you just try. Diba? At saka ang sarap kaya guys na pagdating sa huli, ma-realize mo, ay, kahit ako'y nasaktan ng tao na yon, marunong pa rin ako pala magpatawad. Diba? Ang sarap kaya sa pakiramdam na yan.